Inatasan ni Pangulong Bongbong Marcos ang ilang ahensya kabilang na ang Department of Agriculture para alalayan ang mga magsasakang apektado ng El Niño at La Niña sa pamamagitan ng Whole of Government Approach. Sa pahayag ng Presidential Communications Office o P C O, sinabing binigyan na ng Pangulo ng mga direktiba ang mga ahensyang responsable sa monitoring ng epekto ng dalawang fenomena para masiguro ang kaligtasan ng publiko. Ayon sa P C O, inatasan ng D A na makipag-ugnayan sa Philippine Crop Insurance Corporation para masigurong ang pinansyal na ayuda ay naibibigay agad sa mga magsasaka. Samantala, inatasan naman ang Department of Environment and Natural Resources na kunin ang datos sa parehong water oversupply at undersupply situations. Pinaghahandaan na rin ng PAGASA ang La Niña kung saan mas malamig ang panahon at mas marami ang mga pag-ulan, lalo na't base sa Weather Bureau ay may mga senyales na ng paghina ng El Niño. Para sa M B C T V Network News, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.